Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito na tayo upang igawad ang Sikhay Diorama Expo Festival ngayong taong panuruan twenty twenty-five twenty twenty-six. Muli binabati ko lahat ng mag-aral na nagpakita ng husay, galing at talino. Batid na batid sa inyo ang puso at pawis, pagod at hirap na pinagdaanan sa pagbuo ng mga matatagumpay na dioramang ito. Hayaan ninyong bigyan ko ng pagkilala ang mga natatanging diorama na higit na nagpamalas ng husay sa iba't ibang larangan at iba't ibang aspekto. Unahin na natin ang Special Awards. Ating bigyan ng pagpupugay ang unang Special Award. Ang una ay ang Gawad Kultural o ang Cultural Awards. Binibigay ito sa mga diorama na nagpamalas ng higit na sensitibo pagdating sa kultural na aspekto ng kanilang presentasyon. Unang bibigyan natin ng pagkilala sa Pangkat Amity, ang Pangkat Isa, ang unang pangkat na nagpamalas ng Vietnam. Sa Seven Edison naman, isa sa pinaka nagpamalas ng kultural na presentasyon ay ang Pangkat Dalawa. No? Ang bansang nirepresenta ay Myanmar. No? Ang isa pang bibigyan natin ng gawad kultural ay ang mula sa Seven Edison ulit, ang Pangkat Tatlo na nagbigay ng pagkilala sa bansang Thailand. Isa pa, bibigyan natin ng pagkilala ay ang mula sa Grade seven Einstein, Group two, no? Ang Pangkat Dalawa. Ang huli na ating bibigyan ng gawad kultural ay ang Pangkat Tatlo ng seven Einstein. Natatanging kultural na presentasyon sa kanilang ipinamalas na pagkilala sa bansang um, Laos, kung hindi ako nagkakamali. Ah, nya, paumanhin. Natatanging kultural na presentasyon sa bansang Myanmar. Ang sumunod na special award natin ay ginagawad natin sa mga pinakamalikhain o creative award pagdating sa diorama making. Ang unang pangkat na makakakuha nito ay ang mula sa pangkat Sincerity, ang ikatlong pangkat. No? Pangkat tatlo sa Sincerity. Ang sumunod na pangkat naman ay ang pangkat Darwin, mula sa pangkat tatlo. No? Sila may pinakamalikhaing gawa na diorama. Ang sumunod na pangkat naman na gagawaran natin ang gawad malikhain ay mula sa Seven Amity, ang pangkat dalawa. Nirepresenta ang ating mismong bansa, ang bansang Pilipinas. Ang sumunod na bibigyan natin ng gawad malikhain ay ang pangkat tatlo na mula sa pangkat Edison. At ang isa pa ay ang pangkat mula sa Einstein. Kinamalikhain para dito ay ang pangkat dalawa. At hindi dyan nagwawakas, gagawaran din natin ang pangkat tatlo, no, na pinakamalikhaing pangkat sa naganap na Diorama Expo Festival. Ang pinakaorganisadong pangkat naman ay binibigay natin sa maayos na nakapagpresenta at higit sa lahat, mayroong inaasahang tamang daloy, delegasyon, representasyon ng mga kasapi. Ang organisadong pangkat ay gagawad natin sa sumusunod. Una, mula sa Seven Sincerity, ang pangkat tatlo. Ang sumunod na pangkat na gagawaran natin ay mula sa Edison, ang pangkat dalawa. Yan. At ang pinakanatatanging pangkat na may pinakaorganisado sa kabuuan ng kanilang section ay ang section Einstein. Mula sa pagiging organisado sa maze hanggang sa presentasyon sa bawat pangkat. Ang sumunod naman ay ang pinaka makakakuha na ng mga sikhay, no? Great sikhay natin. Dahil natatangi ang kanilang pangkat at ang mga dioramang ipresenta nila. Simulan na natin. Sa Seven Sincerity, ang makakuha ng pinakamahusay na diorama ay ang pangkat tatlo, no? Sa Seven Sincerity, oh yan, pangkat tatlo ang nakakuha dahil sa kanilang presentasyon, pagkilala sa pangkat etiko, et cetera. Ang sumunod naman sa Seven Amity, ang ating bibigyan ng pagkilala ay ang pinakamahusay na pangkat, ang unang pangkat. Ang sumunod na pangkat ay ang Darwin. Ang gagawaran natin ng pinakamahusay na diorama Expo Fest na ipinamalas ay ang pangkat dalawa. Yan. At ang sumunod, sa Seven Edison, ang pinakamahusay na pangkat ay ang pangkat tat tatlo. Yan. Ang para naman sa Seven Einstein, ang pinakamahusay na diorama ay ang pangkat dalawa at pangkat tatlo. Sa pagkilala naman natin sa overall, nakikilala natin dito ang pinaka nag-excel na grupo, no, batay sa ranking ng mga iba't ibang huradong umupo sa iba't ibang pangkat. Ating binibigyan ng pagkilala ang natatanging pangkat, no? Ibig sabihin yung grupo nila nung nag-excel sa kabuuan. Ang ikatlong pwesto o pinakamahusay na diorama sa ikatlong bilang ay walang iba kundi ang pangkat Edison. Uh, nasaksiyan natin dito, no, ang sumasayaw na Buddha mula sa diorama. No? Okay? Natatangi ang kanilang presentasyon dahil mayroong T V na device, tapos may interaktibong ginawang interaksyon. Ito yung isang ginawa ng seven Edison. Ang ikalawang pangkat naman na pinakamahusay, ikalawang pinakamahusay na diorama ay ibinagawad natin sa pangkat Amity mula sa Group one ng seven Amity. Makikita natin ang pagpapresenta nila sa bansang Vietnam.
Ito ang Vietnam. Sa puso ng Timog Silangang Asya,
Mayroong mini program na isinagawa sa mismong, um, klase at inilakbay ka talaga mula sa iba't ibang impormasyon na kakailanganin mo sa pagtungo sa Vietnam. Gayon din ang kabuuan ng rehiyon ng Timog Silangang Asya. Ang pinakamahusay na diorama ay iginagawad natin mula sa ikalawang pangkat ng seven Einstein. Kanilang ipresenta ang bansang Indonesia
Salamat, Pari!
at mababakas ang kakaibang arkitektura at erhinyero, no, ng kabuuan ng Indonesia at kabuuan ng Timog Silangang Asya.
Salamat, Pari! Ngayon, dadalhin namin
Makikita rin dito na siksik, liglig at umapaw sila sa teknolohiya at mga facts na ginawad at binibigay natin sa pangkat na ito. At hindi lamang ito ang unang beses, no, nasundan muli ang nakaraang taon na dalawa ang may pinakamahusay na diorama at iginagawad natin ito sa pangkat tatlo ng seven Einstein na siyang nagbigay naman ng pagkilala sa isa pang malateknolohikal na aspekto.
Simulan natin sa Insular.
Di ba?
Una, makikita natin sa Indonesia, makikita natin sa Indonesia ang
Ipresenta mabuti ang mga metikulosong detalye kung paano hinuhulma sa kabuuan ang iba't ibang rehiyon at bansa na kabilang sa Timog Silangang Asya. At dahil dito, dito natin wawakasan sa kabuuan ng ating pagbibigay pagkilala sa mga natatanging diorama. Naway natuto tayo sa iba't ibang diorama ang pinamalas ng iba't ibang pangkat. Hanggang sa muli, sa susunod na taon, taong twenty twenty-six twenty twenty-seven. Maraming salamat.